Magaling na ako, guys. Ano na yung sugat ko? Natutuyo-tuyo na siya. Namamalat na rin siya. So, nagpa-check up ako kanina, sabi ng doktor, okay na daw. Hindi na siya nasa stage ng mahawa ka. Kasi, yun nga, guys, kaya ito si Timothy, nandito sa kwarto ko, siya, magbabantay, babantayan ko siya kasi wala yung ate niya. Wala din si Jason. So, wala siyang kalaro, kaya babantayan ko siya. Pero, this time, may papanood tayo sa kanya. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya pag napanood niya tong papanood ko sa kanya. Halika, may papanood ka. Papanood ako sa'yo. Kailangan panoorin mo to, ah. Sandali lang, doon lang muna. Papakita ko nga sa kanila. Ano ka ba doon? Eto, panoorin natin, dali. Dito ka. Ayan. Ayan, no, papanoorin natin.
Paano naging mali ang pag-inom ng alak? Eh, may tama nga yun.
Kung totoo to. Tingnan natin kung totoo tong sinasabi nila na pag napanood ng bata, eh iiyak sila. No, Tim, no? Shh, tingnan natin.
Umiiyak dyan.
Kawawa naman yung pusa.
Umiiyak dyan.
Paano?
<laughs> Wag ah, bad yun. Panoorin mo lang. Kawawa yung pusa. Iyak eh. <laughs> Ayun na, dali, tingnan mo, tingnan mo. Ay, dali, dito na, dali. Sabi, totoo, umiyak. Guys, totoo. Totoo talaga. Pag napanood to ng bata, kasi trending to sa TikTok eh. Pag napanood to ng bata, totoo talaga, naiiyak talaga yung bata. Eh kanina si Timothy, hindi siya dapat iiyak kung hindi ko siya sinabihan na yung pusa, ang ano ng pusa, awawa naman yung pusa. So, doon siya umiyak. Ayan o. Try nyo guys sa mga bata, sa mga anak nyo, pamangkin nyo. Tingnan nyo kung effective na iiyak sila.
Thank you guys for watching. Please subscribe to my YouTube channel and please share this video. Bye-bye! Mwah! Ba't ka umiyak? Kanina. Ha? Bakit ka umiyak? Sabi mo kay mami, bakit ka umiyak? Sabi mo sa kanila, bakit ka umiyak?
No, no.
Nyaw nyaw? Wawa? Wawa? Oh, sabihin mo sa kanila, ba't ka umiyak? Bakit?
Bawa no, no.
Ah, wawa, nyaw nyaw. Sige, sige. Eto na.